Ito na nga lamig.
Sige, kumpara.
Dapat nga malamig na tubig yung ano mo eh. Kasi malamig na tubig, nakakaano ng bakterya eh. Di ba, Dad?
Mm.
O, ikaw turo nun sa akin.
Super lamig.
Ba't kinuha mo warm water?
Ano?
<laughs> Sinisi ka pa ngayon.
Kinuha Ate Gigi.
Kailangan mo malamig na malamig na malamig.
Kaya yung paniniwala niyo, baka sisihin niyo pa ako sa pagdala ng
Hindi ah.
Kasi, ginawa ko nga yun. Nano nga ako.
Ano ka?
Nawala, di ba?
Oo.
Kaya nga pong ano, hot, wa, ano, cold water.
Sarap. Tikman niyo to.